Hello mga kaibigan! Magandang araw sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so napakaganda ng topic na ating pag-usapan kaibigan, no? Makakatulong po ito sa inyo kaibigan, no? Para makaahon kayo sa kahirapan, asenso ang inyong buhay. Kaya naman sana kaibigan, no? Panoorin nyo ang video natin hanggang dulo. So for today's topic kaibigan, ang ating pag-usapan ay tungkol po sa pag-asenso. Sasagutin ko po yung katanungan ng ilan nating kapatid. Merong nag-comment sa ating uh, YouTube, mga YouTube videos natin. At meron din ako nabasa, no, sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan. May iilan sa mga kapatid natin ang tinatanong kung aasenso pa ba sila. May, may uh, katiyakan ba yung kanilang pag-asenso? May chance ba yung aasenso ang buhay nila? Kaibigan, first and foremost, gusto ko straight to the point tayo, aasenso ka kaibigan, no? Kaya naman, dear friend, huwag kang mag-isip ng mga negative dyan. Ang isipin mo, darating din ang araw na makakaahon ka sa kahirapan at mabibigyan niyo po ng magandang kinabukasan ang inyong sarili, pati na inyong family, dear friends. So kaibigan, magbibigay po ako sa inyo ng apat na signs na ikaw ay aasenso. Kung hindi man totally yayaman ka in the future, kasi naman no, hindi talaga madali <laughs> yayaman tayo kaibigan, no? At least, magiging maganda po yung buhay natin, no? Asenso tayo, no? Kasama yung ating family. So, apat na signs po ang ibibigay ko. Kung sa tingin nyo, ginagawa nyo ito ngayon or uh, ito yung mindset nyo ngayon, dear friends, ay malaki ang chance. ninety-nine point nine percent kaibigan na aasenso ka talaga. So, ano ba mga signs na ito kaibigan, no? Before natin ito pag-usapan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong ito sa akin ng family. So ngayon kaibigan, no, ang apat na signs na kung ginagawa mo ito, ito talaga yung mindset mo, malaki ang chance na aasenso ka, pati yung family, is that number one, dear friend, you have goal. Ayan, so may plan ka, may goal ka, may pangarap ka sa buhay na plan mo talaga <laughs> makamit, no? Makamtan kaibigan, no? So meron tayong dapat goal sa life natin. So alam ko, uh, most of us, dear friends, may mga goals talaga. Eh kung wala kang goal in life, uh, talagang hindi asenso ka kaibigan, no? Pahiga-higa ka lang. Kasi kaibigan, pag meron kang goal, no? Meron talagang purpose. <laughs> Yung ginagawa mo ngayon, dear friends, no? Meron kang mga pangarap na gusto mong abutin, makamit, ay asenso ka. Kasi kaibigan, no? This will motivate you. Yung pagkakaroon mo ng goal in life, this will motivate you, this will inspire you mga kaibigan, no? Para pag-igihin mo pa, para magsikap ka pa, para magsipag ka pa. Kasi nga may goals tayo. Katulad kay Ate J B, dear friend. So sa ako, sa akin, no? Mabasa mo aking pagkabisaya. Ayan. So ako po kaibigan, no? Matagal na ako nagtitinda.
And isa po talaga sa mga goals ko is that maging wholesaler po. At ang hirap, no? Ang hirap, dear friends. So, I have to be honest with you. Honest talaga si Ate J B. Nahirapan po ako na i-achieve yung goal ko na maging wholesaler. Kasi naman, dear friends, alam niyo na si lingid sa inyong kaaraman, no? Ah, hindi lingid sa inyong kaalaman, meron po akong sakit. So, gustuhin ko man na makamit agad-agad yung aking goal na maging wholesaler. Ang hirap. Kasi part ng mga uh, kinikita ko sa tindahan at sa ibang kinikita ko sa maliliit ko na negosyo, pati yung sahod ko sa Y T, sa YouTube, dear friends, napupunta po sa gamot ko, sa pagpapagamot ko kasi nga may sakit si Ate J B. No? Uminom tayo ngayon ng limang gamot uh, isang araw, no? Five medicines a day, kaibigan. Kaya medyo mahirap. Pero kaibigan, kahit pa iniisip ko na baka mahirapan ako ma-achieve yung goal ko, hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Yung goal ko na maging wholesaler, andito pa rin kay Ate J B sa isipan ko, sa puso ko, kaibigan. And this drives me, no? Para magsikap pa. Kaya nga, kahit pa si Ate J B ay inaantok, ayan, masama yung pakiramdam kasi nga may sakit tayo. In the morning, kaibigan, four A M, gising na si Ate J B. Wala pang five A M or sometimes five A M, bukas na po ang tindahan ko. Kasi nga, gusto ko talagang uh, lumago pa ito, kumita ako, makasave ako ng pera para pang puhunan kasi nga gusto ko maging wholesaler. So this drives me para magsikap, para magsipag. Kaya kaibigan, pag ikaw may goal ka sa iyong buhay, ay natitiyak ko kaibigan, malaki ang chance na asenso ka sa darating na panahon. So ngayon mga kaibigan, no, pangalawang sign, the second sign na darating na panahon, aasenso ka talaga is that, yung bang kaibigan, you prioritize savings, no, over sa gastos, kaibigan. So talagang inuuna mo yung pag-iipon mo. Ayan, so bago ka gumastos, gumagastos, bago mo ginagastos yung pera mo, kaibigan, nag-ipon ka talaga. So pag ito yung mindset mo, ito yung ginagawa mo, malaki ang chance na asenso ka. Kasi sa atin, kaibigan, most of us, aminin na natin, no? <laughs> Karamihan sa atin, <laughs> mga kaibigan, no? Inuna natin, no? Pagtanggap natin ng pera, unahin natin yung bayarin natin, gastusin natin, mga bilihin natin, no? Yung mga kailangan natin sa pamamahay. Siyempre, importante kasi yun. So, kung may matira man, tsaka na tayo mag-ipon. Pero kaibigan, alam mo ba, kung gusto mo talagang umasinso ang buhay mo, dapat ang mindset mo, pagkatanggap ng pera mo, kunwari sahod mo ngayon, nakatang-, natanggap mo yung sahod mo, kumuha ka ng pera, part of your sahod, i-save mo. Iipon mo ito, kaibigan, bago ka gumastos. Pag ito yung ginagawa mo talaga parati, natitiyak ko, asinso ang buhay mo kasi ito yung ginagawa ko, pati ng mga kakilala niyo, no, na katulad kay Ate J B na mga successful, no, sari-sari store owners. Kasi kami, kaibigan, pagkatanggap namin ng aming pera, yung kita namin sa aming tindahan, kasi po, ah, ang ginagawa namin, hindi kami agad-agad gumagastos.
Kumukuha kami, for example, dear friends, sa isang linggo, eh, halimbawa lang, five thousand yung sahod mo. Pagkatanggap mo ng sahod, kukuha ka agad ng five hundred, one hundred, or one thousand kung kaya mo. Kahit magkano, kukuha ka and then yung natira, yun yung gagastusin mo. In this way, kaibigan, makakaipon ka talaga. At pag ito yung ginagawa mo, ito yung mindset mo, congratulations. Kung hindi ka man payaman, darating ang araw no, na aasenso talaga ang buhay mo kasi nga makakaipon ka. Save money, kaibigan, ha? Bago ka gumastos. Again, income. Pagkatanggap ng pera, save muna, kuha muna, kahit magkano gusto mo, nang yung natira, pagkasiyahin mo sa susunod na sahuran mo. Kailangan na talaga may tamang disiplina ka sa sarili para, para yung maitawid mo yung natirang pera mo para sa susunod na salary date. Okay? Tamang disiplina sa sarili, kaibigan, mahigpit ka talaga sa pera, no? Kung pwede maging kuripot, maging kuripot ka. Hindi naman masama yung pagiging kuripot, okay? Para talaga asenso mo. Again, kaibigan, pag-prioritize mo talaga, priority mo yung pag-ipon, pag-save bago ka gumastos, congratulations, aasenso ang buhay mo sa darating na panahon. Ngayon, kaibigan, pangatlong sign na tayo, no? Third sign, kaibigan, na pag ito, nakikita mo sa sarili mo, ay sure talaga asenso ang buhay mo is that, yun ba ang gusto mo talagang mag-grow yung pera mo? Hindi lang basta-basta ka nag-ipon, nagsisave. Ang gusto mo talaga, yung perang naipon mo, mag-grow, mag-invest. Gusto mong kumita ng pera. Yun yung parati mong iniisip, nasa isipan mo at nasa puso mo na dapat mag-grow yung pera ko. Hindi lang basta mag-ipon ako, mag-save ng pera. Dapat gamitin ko ito, invest ko ito sa kahit ano man, no, sa negosyo. Basta mag-grow ang pera ko. Hindi ko papatalugin yung pera ko, no? I will not let my money slip. Kailangan umikot yung pera ko. Gagamitin ko ito ba bilang puhunan. Mag, mag-open ako ng negosyo, mag-invest ako. Pag ito yung business mo, kaibigan, you want to grow your money, malaki ang chance na talaga aasenso ang buhay mo. Again, kung hindi man tayo yayaman in the near future, asenso ang buhay natin, no? At least makakaahon tayo sa kahirapan at mabibigyan natin ng magandang kinabukasan yung ating sarili, lalo na yung ating family and their friends. So, wag lang gusto basta-basta save, ha? Marami kasi sa atin nagsisave ng pera. Para ano? Para may pabili ng bagong gadget, para may pambili ng bagong sapatos. Eh, kaibigan, mag-ipon ka para sa pag-invest. Mag-ipon ka ng pera para i-grow mo ito in the near future. Sa darating na panahon, gamitin mo ito again, pangpuhunan sa negosyo, o kahit ano pa, basta in return, kikita ka. Pag ito yung mindset mo, kaibigan, na gumagastos ka ng pera, you are spending money and you are thinking na kailangan babalik ito sa'yo, Double, triple, or kikita ka talaga, ayan. Malaki ang chance, kaibigan, na asenso ang buhay mo. Kunti lang sa atin ang ganito yung mindset ha. Alam ko, kasi nga noon ako kaibigan, nung kaunti pa lang yung knowledge ko about pera, ako nag-ipon talaga ako ng pera para bumili ng bagong sapatos, bagong relo. Mahilig ako sa ganun kaibigan. Mahilig ako sa mga sapatos, kaya nag-ipon ako noon, pambili ng bagong sapatos. Kaya ngayon naisip ko, ang dami ko ng sapatos, bakit ako bibili? Magagamit ko pa naman. Kaya ngayon, nag-ipon si Ate J B para pang-invest sa ibang negosyo. And take note kaibigan, nakita niyo naman siguro, meron akong PisoNet Cafe. Ayan, so galing po ito sa naipon ko, sa kita ko sa aking sari-sari store. Nag-ipon ako and then ginamit ko ito pang-invest sa aking PisoNet Cafe. E ngayon, meron ng computer shop si Ate J B. Maliit na PisoNet Cafe pero malaking tulong sa amin ang aking family. Kaya kaibigan, again, kung ang iniisip mo ay paano palaguin, paano i-grow yung money mo, ayan, malaki ang chance kaibigan. Ito yung isang sign na aasinso ka talaga in the near future. And kaibigan, the last but not the least, isang sign na talagang asinso ang buhay mo kung ito yung mindset mo kaibigan, or kung ito yung ginagawa mo ngayon is that meron kang disiplina sa pera. Meron tayong disiplina sa paghawak ng pera, paano mag-budget ng pera, paano gastusin yung pera. Karamihan kasi sa atin kaibigan, nag-iba na yung lifestyle. Eh noon kaibigan, kaunti pa rin yung ating income, maliit yung ating sahod. Okay na tayo, instant coffee, mag-Nescafe tayo, magtimpla tayo ng kape sa bahay. Eh ngayon, nag-level up ka na, medyo malaki na yung sahod mo, kaya nag-level up na rin yung coffee mo. Gusto mo nang mag-coffee doon sa labas, pa-deliver ng coffee, punta sa coffee shop, ayan, ang mahal-mahal no, kasi nga nag-level up na tayo. Eh noon kaibigan, kontento lang tayo sa mga gadgets na mumurahin. Ngayon ayaw na, gusto na yung mamahalin na gadget. Well kaibigan, hindi ko naman sinasabi na bawal mag-level up. Hindi ko naman sinasabi na bawal maging comfortable tayo sa ating sarili. But din kaibigan, wag muna. Matuto, disiplinahan mo muna yung sarili mo. Ito pa another example, dear friends. Mga, may mga kakilala ako kaibigan na sila nag-ipon ng pera kasi nga gusto nilang may bilhin sila. Yung mga hindi naman talaga kailangan, not hindi needs, gusto lang mga luho, dear friends. So nag-ipon ng pera para pambili. Ikaw kaibigan, kung ang mindset mo ganito, for example, bibigyan kita ng halimbawa. Kung meron kang pera, no, kaunti yung pera mo, tapos mo, uy, bibili ako ng bagong sapatos. Eh, yung sapatos, kaibigan, uh, for example, five thousand pesos, original or ten thousand pesos. Pag-iipunan ko ito. Ngayon, may ten thousand ka na, tapos sasabihin mo sa sarili mo, wow, may ten thousand ako, pupunta na ako sa mall, bibilhin ko na yung sapatos. Kaibigan, isa yung maling-mali, napakamaling mindset yan. So, pag gusto mo umasinso ang buhay mo, dapat ganito, dear friends. Uy, may ten thousand ako.
I-invest ko to, gawin ko itong puhunan, magninegosyo ko, and then yung profit, yung kikitain ko sa negosyo, yun yung pambili ng sapatos ko. O, di ba? Yung sapatos na ten thousand pesos ang halaga noon, after months or years, magiging eight thousand, five thousand na yun, bababa yung value ng sapatos. So, magiging mura, makakasave ka at kumita pa yung pera mo. Ito yung ginagawa ko, kaibigan, a lot of times. Maraming beses na, naplano ko talagang bumili ng isang bagay, pero nanghinayang ako sa aking pera, kaya ang ginagawa ko noon, kaibigan, hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin. Ginawa kong puhunan, ginagamit kong puhunan yung pera ko. And then sa kita ko, sa negosyo, ayan, nagsisave ako ngayon. Yung profit ko, yun yung binibili ko. Kaya nga katulad sa aking mga computers, kaibigan, no? Uh, most of the times, yung talagang uh, kita ko sa tindahan, yun yung ginamit ko pambili ng mga computer. At alam nyo naman, yung computer, no, maganda yun dahil may balik sa atin. How much more no, mga ito, kaibigan, no? Ayan, bibili tayo ng mga bagay-bagay na in return, kikita rin tayo. Di ba maganda? Kaibigan, pag ikaw, dear friends, may gusto kang bilhin, wag muna. So, maghintay ka ng ilang buwan. Kung hindi naman talaga importanteng importante, hindi naman talaga kailangan na kailangan mo ngayon, maghintay ka muna. <laughs> Kasi yung mga gadgets, kaibigan, yung mga bagay na gusto nating bilhin ngayon, after months, lalo na after years, bababa yung kanilang presyo. Makakasave ka talaga. Ang, pero again, kaibigan, yung pag-usapan, yung pinag-usapan natin, yung talagang hindi mo kailangan na kailangan talaga. Okay? But pero kung kailangan mo talaga, need mo talaga, then why not? Di ba? Yung sinasabi ko lang, yung tinatawag natin na luho, yung mabubuhay tayo kahit wala ito, ayan, mamaya mo na bilhin. Kung meron kang pambili dyan na magandang gadget, meron ka namang cellphone ngayon, tsaka mo na lang ibili ng bagong phone. Ayan, i-invest mo muna yung pera mo. Katulad kay Ate J B Dear Friends, ang tagal ko nang gustong bumili ng bagong cellphone noon, no? Kasi nga para sa ating uh, negosyo, sa GCash, sa ating e-loading business. Pero ako, kaibigan, no, meron akong pera noon, pero ginamit ko muna pang invest. So, nagnegosyo tayo, five six business, nagpapa, nagpapahiram tayo ng pera sa ating mga kakilala, kapitbahay with interest. Ngayon, ang profit ko, kaibigan, after nearly one year, nakaipon ako, ayun, ito yung ginagamit ko, ginamit ko, pambili ng bagong phone. Nakita nyo naman siguro no, sa aking uh, previous video, nakabili tayo ng bagong phone. Thank you so much, God. Ayan. At ang ginamit natin doon ay yung kita natin sa ating negosyo. O, diba? Kung ganito yung mindset mo, kaibigan, na may disiplina ka talaga sa pera mo, malaki ang chance na asinso ka. Hindi ka kasi gastos ng gastos. Ayan, mataas yung pasensya mo at again, mahalaga, may disiplina ka sa sarili. So again, kaibigan, na itong apat na signs, pag meron ka, malaki ang chance talaga na asinso ang buhay mo. Mga kaibigan, nasabi na ni Ate J B, no, sa inyo yung apat na signs na pag meron ka, ito yung ginagawa mo, ito yung mindset mo, asinso talaga ang buhay mo, kaibigan. Again, ito po yung ginagawa ni Ate J B. Kaya thank you so much, God, no?
Uh, medyo umasinso ang buhay namin ngayon. Hindi man ako mayaman, pero kung ano mang gustuhin ko, mabibili ko. Ayan, so maliban na lang yung mga milyones, wala tayong milyon. <laughs> Pero masaya tayo kaibigan, no? At least kung meron tayong gustong bill, mabibili natin. Again kaibigan ha, maraming salamat at tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong ito sa inyo. Hindi na natin pahabain. Ayan, pinapawisan na si Ate J B kasi nagsisave ako ng kuryente. Na-off ko yung fan, uh, ano, ano ba to? Ceiling fan, no? Kasi gusto ko mag-save ng kuryente, <laughs> kaibigan. Kuripot kasi si Ate J B. Again, thank you so much kaibigan sa inyong uh, pagmamahal at suporta. Lagi nyo lang tandaan yung parati ko sinasabi, ha? Hindi posible, hindi mahirap na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Aasinso tayong lahat, kaibigan. Claim it. Magtiwala ka, okay? Magtiwala ka sa sarili mo, lalo na kay God. Asinso tayong lahat. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also love you guys. Kahit mabulo sa Ate J B, tinatapos niyo pa rin yung aking video. Thank you so much. I love you guys. Thank you so much. God bless.